Enjoy my tattoo. Enjoy my tattoo.
Hello, mga kabrosis. Nandito po tayo. For today's video is explain ko kung ano ang karanasan ko sa aking pagtatato. So, ang intro ko po sa ngayon po is, ang sabi po nila is dirty image or dinudumihan lang ang ating katawan pag tayo ay nagtatato. Or ano ang sinasabi po nila, galing sa preso, galing sa jail, which is hindi naman po totoo. For me, is an art. At bawat tao po ay dapat po respetuhan kung ano po ang gusto nila sa buhay, kung saan sila ikakasaya. Yun lang naman po. Yun naman po ang aking definition ng pagtatato. Hindi naman po dahil sa sinasabi nila addict, kriminal, pero hindi. It's an art. Is an art na kailangan may meaningful sa sarili natin, sa buhay natin. Yun po ang pagtatato natin. Huwag po natin ipapatato or ang kwan na ang endearment or ang mahal natin sa buhay dahil kunyari kung pag-ibig, kung nag-break, pagsisisihan nyo lang, ganyan po. Pero which is the best na ipatato po natin is yung kung ano ang meaningful sa buhay natin. Kung yung sarili po natin na design, disenyo para ano. Ito po yung itong nagtattoo po ako dito. Yan po. Symbolic po yan ng heart na infinity 9, birthday ko. So, ganyan po ang mga ipapatato. Tapos, eto is a meaning rainbow. Alam niyo naman po yun. And then, may heart na image ng ano, rainbow din.
May mga bansa. So, yun, heartbeat. So, yun po yung mas magandang ano, yung personal na disenyo. Wag na wag po kayo mag-iisip ng hindi naman na kaay-ayang ipatato. Kasi from the end of the day, baka magsisi kayo kapag natatuan kayo at then, ayun, may remove naman po siya. Meron naman po siyang tinatawag na laser removable, pero magke-keloids lang po siya. Hindi naman po siya totally na ano. Kaya, ang kwan is pag-isipan nyo maigi kung ano po ang disenyo. So, ipapakita ko po ang mga picture ng aking pagtatato. At hanggang dito na lang po, kabrosis. Abangan nyo na lang po ako sa susunod ng aking vlog. So, see you mga kabrosis. Bye-bye!
Enjoy my tattoo. Enjoy my tattoo.